Pinabulaanan ng Embahada ng Pilipinas sa Washington, D.C. ang naging pahayag ng Chinese Embassy sa Maynila laban kay Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez. Sa isang pahayag, sinabi ng ating embahada na hindi mouthpiece ng ibang bansa si Ambassador Romualdez at hindi rin ito nagpapakalat ng mga maling balita sa China at xenophobia remark. Ito ay matapos maglabas ang embahador ng kanyang pahayag sa West Philippine Sea na naaayon sa posisyon ng mga matataas na opisyal ng Pilipinas, partikular sa mga bantang dulot ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia laban sa mga sakyang pandagat ng Pilipinas at mga mangingisdang Pilipino. Inaakusahan ng Chinese Embassy si Romualdez na nag-uudyok ng gulo sa West Philippine Sea. Sinabi rin ng ating embahada na patuloy na ipagtatanggol ng Pilipinas at karapatan nito sa territorial at maritime engagement na naglilingkod sa interes ng mga Pilipino.